Hi sa lahat! Ito ay isang bagong video sa channel, Big, Medium at Small Food Challenge. Anong klase ng mga pagkaing masarap ang magkakaroon ng mga babae sa pagkakataong ito? Magiging sobrang saya ito. Simulan na natin. Wow, isang tsokolating cube iyan. Mukhang masarap. Mas malaki ang kay Mary at si Mia ay merong napakalaking cube.
Ang galing!
Konting dayami. Sige.
Ang sarap nito at may Nutella sa loob. Ayos! Masarap ito. Uy, Mary, ikaw na. Oh, mahirap buksan, pero tingnan natin. May Oreos ako sa loob. Ang sarap niyan. Oh. Aray! Tabi akin lang to. Wow! Ang ganda. At mas maraming tsokolate. Hindi ka pani-paniwala. O sige, Mia. Ikaw na. Hindi na ako makapaghintay na subukan ito. Ah, alam ko na ang gagawin. Babasagin ko ito gamit ang pickaxe mula sa Minecraft. Ha? Nagsilbi ito.
Yung isang bungkos ng M&M's.
Yun ay? Ko yun? Ang sarap! Ito ang aking paraiso. Mahal ko ang M&M's. Ano? Pwede mo ba kaming bigyan? Pakiusap? Paghahati-hati? Sige, sumama ka na lang. Napakabait ko ngayon.
Salamat, Mia.
Ang sarap! Mga babae, kainin natin ang chocolate cube. Tara na! Oh, ang sarap nito! Ah, nako, napakaliit na bote ng Coke. Mas malaki ang nakuha ni Mary at meron namang napakalaking bote ng Coke si Emma. Kanino tayo magsisimula? Siyempre kay Mia. Ang pinakamaliit pero ang pinakamasarap. Ang sarap! Oh, hindi ko pa natitikman ang lasa. Well, ako na ang susunod. Meron akong buong bote. Oh, napakasarap nito. Gustong-gusto ko ito. May pumasok na ideya sa akin. Pwede akong uminom ng kaunting Coke ni Mary, basta't hindi niya ito makita.
Oh, ang sarap nito! Lagi akong may magagandang ideya. Nasaan ang Coke ko? Mia? Oh, Emma, anong ginagawa mo? Ang bigat ng bote ko! Sinusubukan ko itong buhatin. At hindi ito gumagana. Teka! Pwede kong lagyan ng gripo itong bote. At madali ko nang maiinom ito ngayon.
Aray, ano ba?
Ang galing! Ang sarap! Hoy, akin yan. Inumin ko itong buong bote mag-isa. May dalawang dosenang baso. Masarap pero medyo pagod na ako. Mga babae, hindi ko na kaya. Tutulungan ka namin. Tara na, Emma. Oh, anong suporta sistema? Ibuhos mo na diretso sa bibig ko. Tatapusin ko talaga to. Ang huling patak at nagawa ko! Ang sarap nun! Hindi na kailangan ng palakpakan. Ay, hindi. Pasensya na. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Ang hapdi sobra. Ang mga beats na ito.
Iyan ay kasinlaki ng kuko.
Si Mary, sa kabilang banda, ay may karaniwang medium na pizza.
Ang paglipat ng pahina ng libro.
Astig. At si Emma?
Ang laki nito!
Eh, hindi ako makapaniwala na umiiral ito. Simulan natin kay Mia.
Pupunta ako.
Ipapakita ko sa'yo kung ano ang gagawin ko ngayon. Ayos, kukuha ako ng maliliit.
Mga lapis.
Hiniram ko ito mula sa Barbie doll ko.
Oh, ako ay napaka...
Ang lahat ng sining, magagamit ko ito para i-cut ang maliit kong pizza.
Oh, ang sarap.
Oh,
Kahit maliit.
Isa, dalawa.
pwedeng maging masarap ang pizza. Tapos na ako, pwede kang magpatuloy. Yay! Gutom na gutom ako! Mukhang masarap talaga ang pizza na ito at hindi ka pani-paniwala ang sarap nito. Oh, ano ang gusto mong gawin ko? Gusto mo akong mag-share, pero crust lang ang meron ako. Sige. Mahilig ako sa crust.
Naku, taragis.
Mahilig ako sa impresyon. Gusto ko pa ng isa. At isa pa. Wow! Ang astig!
Yun ay talaga.
Maganda yon. Ganun ang ginawa niya. Nakakatawa siya talaga. Ang pinakamaliit na pakete ng noodles. Oh, napunta yon kay Emma. Nakuha ni Mia ang medium-sized na isa at si Mary ang pinakamalaki.
Magandang
Astig. Magsimula tayo kay Emma. Ayos lang sa akin. Simulan na natin gamit ang aking grumbles. <laughs> Itong chopsticks. Oh, kahit ano. Ah, masarap. Pero talagang kulang. Bakit ka tumatawa? Eh, sige na. Ayos, gutom na gutom ako. Magaling akong gumamit ng chopsticks. Kaya hindi ako mahihirapan kumain gamit ang mga ito. Masarap! Tara na, Mia. Kaya mo yan. Pagod na ako sa pangunguna. Konti na lang. Oh, oo, sa wakas. Oh, pasensya na. Nakalimutan ko na nandyan ka pala.
Ahem! Ganap na.
Hoy, sige, kakain ako gamit ang mga kamay ko. Ang sarap nito. Gustong-gusto ko ito. Gutom na gutom ako. Oh, bagay sa akin ang hairstyle na ito. Oh, Mary, ayos ka lang ba? Oh! Napakaliit na cupcake. Isang katamtaman ng laki at si Mia ang may pinakamalaki. Mga babae, huwag kayong magtawanan. Habang ang pinakamaliit ay maaaring ang pinakamahusay. O ang sarap, pero wala nang natitira. Huwag mong hawakan yan. Akin yan, ako na ang kakain. Sana may cream sa ilong ko, may ideya ako. Pwede kong hatiin ang cupcake sa dalawa at ilagay ang cream sa loob. Sa ganitong paraan, hindi ako madudumihan. Paano naman yan para maging kapaki-pakinabang na trick? Astig, ang sarap! Well, oras na ni Mia. Magsimula ka na lang. Oh, ako pala talaga. Gutom na gutom ako. Masarap ang cream. Subukan natin kainin ito gamit ang kutsara.
Gusto kong kainin ang lahat!
Gustong gusto ko ito. Well, wala nang kutsara. Pwede na akong kumain gamit ang kamay ko ngayon. Mas malasa pa nga siyang ganon. Kadiri, ang dumi mo, pero masarap. Salamat sa panonood ng video kasama namin. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel. Isulat sa mga komento kung anong merienda ang gusto mong palakihin ng 100 beses. Baka ang paborito mong candy ay lumabas sa susunod na video. Kita kits!